Ano yan? Connecting?
Ayan na, game. Game na.
Hi! <laughs> Ano ba to? Ayan, may gusto sana akong i-share sa inyo kasi may nabasa akong isang vlog ng friend ko. Actually, maganda siya. Nakaka-inspire kasi kaya gusto ko siyang i-share sa inyo. Though na meron siyang pinipoint out na isang bagay lang doon. Pero kapag binasa nyo kasi siya, in general siya eh, kung uulit-ulitin natin basahin. Pero wag masyado maulit kasi ano yun, nakakasawa din minsan. Anyway, um, umpisahan ko na. Sige, sana lahat ng makakapanood nito at lahat ng magko-comment, bahala kayo kung negative o positive ba yan. Sana yung pag-share namin na ganito is makatulong din sa iba, makapagpa-realize sa iba, at marami pang iba.
Makarelate.
<laughs> Yun, mostly, sana makarelate kayo sa binlog niyong to. Kasi naka-, nakakatuwa, promise. Okay? So, start na ako, ha?
Okay.
Second chance. Ha? Second chances are given to those who deserve it. English, no? Tagalogin natin. Ang tanong, sino-sino ba sila? Sila ba yung nagsisisi ng sobra after may gawin mali? O dapat bang bigyan sila ng pangalawang pagkakataon? Kung oo, edi sana lahat ng lahat na lang ng taong nagkakamali, binibigyan ng second chance. Lalo na sa pag-ibig. Mm. Kasi, di ba, pag nagmahal, pag mahal mo ang isang tao, nagiging bulag ka na. Una yan. Kahit marami na siyang maling gina- nagagawa at tin- na iti-take for granted ka na, okay lang sa'yo, basta matagal, magtagal kayo. Kaso, minsan, dahil sa paulit-ulit na pagkakamali at pangyayari, nagsasawa na tayo. Nagsasawang umintindi, napapagod magpatawad, sarado, sarado na ang isipan sa kahit anong dahilan. Kaya naiisipan natin na itigil na ang lahat. Dahil ang nasa isip natin, wala na itong patutunguhan. Dito papasok ang salitang hiwalayan. Kaso, kung siya ang nagkamali at mahal mo pa siya, manghihinayang ka sa relasyong tinapos mo lang dahil sa pagkakamaling hindi naman daw niya sinasadya pero paulit-ulit niyang ginagawa. Tapos magkakaroon ng balikan. Dito mo lang main- maitatanong sa sarili mo kung dapat pa bang bigyan ng second chance. Dapat pa bang kalimutan ang lahat at magsimulang muli? Sabi ko sa'yo, pag in love ka, hmm, nabubulag ka eh. Siyempre, para sa inyong, ano, para sa inyong mga nakakarinig nito, Karamihan sa inyo, sasabihin, "Hindi na no? Bakit pa? Ang tanga ko naman kung babalikan ko pa siya. Paulit-ulit na nga niyang ginagawa eh. Nakakasawa na yun. Ang dami pang iba dyan. Ang laki ng populasyon ng mundo." Yan yung madalas nating sabihin. Pero aminin din natin yung totoo. Kung sa inyo man mangyari to, patuloy nyo pa rin patatawarin yung taong yun. Kasi nga, mahal nyo. Pride lang naman niyang pinairal nyo eh. Nung sinabi nyo yung mga, yung sinabi natin yung mga ganong litanya, yung mga sinabi nyo yung mga yan. Diba? Madami na akong naki-, nakilala na yan. Ah, madami na akong nakikilalang yan at yan. Yung sinasabi. Pero ano, umaasa pa rin yung, umaasa pa rin silang magbabago yung tao na yon hanggang ngayon. Hindi lang second chance yung binibigay nila. Siguro second to the tenth power pa or masigit pa doon. Ganyan tayo ginagawang tanga ng love. Sa sobrang bait, nagiging tanga na. Kung yung sa, kung yung iba sasabihin, hindi naman katangahan yun eh. Sacrifice ba ito? <laughs> Kasi mahal mo? <laughs> Patience? Kahit ano pa sabihin mo na magandang term, katangahan lang talaga ang tawag doon. Okay lang naman aminin, walang masama dahil hindi lang ikaw yung ganyan. Marami tayo. Wala pa akong kilalang tao na hindi naging tanga sa pag-ibig. Kung meron man, ay no boyfriend since birth or no girlfriend since birth yun. Or in short, mga duwag. Oo, duwag. Tsaka ako nasasabihin kung bakit. O sige, balik tayo. Ang pag-ibig, ang pagbibigay ng second chance sa tao ay isang malaking risk para sa'yo. Sa buhay mo, sa health mo, at sa pag-iisip mo. Alam mo kung bakit. Alam mo kung bakit. Dahil binibigyan mo ng gateway pass, yung V I P pa, take note, yung V I P pa ha, yung mga tao na yon para saktan ka muli. Pahirapan at pasakitin ang ulo mo kakaisip, mata mo kakaiyak, at puso mo na parang sinasaksak. Kaya sabi ko sa'yo, sabi sa'yo, katangahan yung bigyan mo siya ng ilang chance. Pero titingnan nga natin yung mga, yung anggulo na mahal natin yung tao. Kahit anggulo talaga. <laughs> Ayun. Para sa akin, matapang ka para hayaan mo yung taong na yun na pumasok muli sa buhay mo. Maswerte ka kung nagbago na siya at malas ka kung ganun pa din siya. Pero kahit ganun, maging thankful pa din tayo kung ano man ang kalalabasan ng desisyon na yun. Dahil kahit ano pa yun, binigyan tayo ng lesson para may matutunan at kung sakaling mangyari muli iyon sa buhay mo, matatag ka na at hindi ka na ganun mahihirapan sa pag-iisip ng dapat mong gawin.
Eh paano kung selfish ka at di ka namimigay ng isang chance? Well, matalino ka, pero duwag ka. Duwag kang masaktan, tama? Takot ka na, takot ka mag-take ng risk at isa lang ibig sabihin yan. Hindi mo talagang mahal yung taong yun. Dahil ayaw mo na mag-effort, mabilis ka na magsawa, at ayaw mong masabihan na tanga. Sayang, pero alam mo, tama din naman yung ginagawa mo. Yun nga lang, kung laging ganyan, wala kang matututunan. Hindi ka mag, hindi ka nga masasaktan, pero hindi mo rin mararamdaman na totoo kang magmahal. I mean, totoo kang nagmamahal. At kapag nangyari yung time na sobra kang masaktan, magiging mahina ka masyado at hindi mo kakayanin yung sakit. Promise. Proven and tested na yan. <laughs> Ano, gamot? <laughs> Kaya kung ako sa'yo, huwag kang madamot. Madaming chances yung nakatago dyan sa bulsa mo eh. Hindi mahirap magbigay. Masaktan ka man dahil sira ulo yung nagbigyan mo. Look at the bright side. Nasaktan ka nga, mas pero may natutunan ka naman, di ba? At ang maganda doon, good karma ang napunta sa'yo. Sa love, hindi binibilang ang chances na binibigay mo sa taong mahal mo. Dahil kahit ilang beses pa yan, magtitiis at magtitiis ka para sa kanya. Hindi din binibilang kung sino ang nag-give at sino ang nagtitake. Pero kung ganun lagi, aba, kausapin mo siya at sabihin mo na hindi na siya bata, hindi ka sa si, hindi ka si Santa Claus at lalong hindi araw-araw ay Pasko, ha? Ang sinasabi ko lang, masama ang sobra. So, dapat balance. Ibigay mo yung dapat sa kanya at kunin mo yung binibigay niya sa'yo. Kulang man, ang importante, hindi ka nagkulang.
Smiley face.
So, thank you very much sa pakikinig. Bye! Ang cute.
Lang.
Ang haba niya, no? <laughs>